Ilang araw ng mainit na pinagpipiestahan ng netizens sa social media ang patungkol sa di umano'y namamagitan sa Kapuso stars na sina Paolo Contis at Arra San Agustin. Narito ang detalye sa issue na ito at ang reaksyon ng mga netizen. The Philippines Showbiz List presents, may namamagitan ba kina Paolo Contis at Arra San Agustin? Arra and Paolo's cozy gestures in Eat Bulaga. Nagsimulang maugnay sina Paolo at Arra sa kinabibilangang noontime show nila na Eat Bulaga. Hindi nakatakas sa mapanuring mga mata ng mga manonood ang kanilang sweet moments na tila humigit na sa pagiging magkatrabaho lamang. Kahit daw hindi nakatutok sa kanila ang kamera, ay pansin na ng mga audience ang kanilang kakaibang closeness. Katunayan, isang TikTok page ay pinaghihinalaang mula sa kanilang mga tagahanga na may account name na @official_ArraPaolo ang pinagsama ang ilan sa nakakakilig na tagpo nina Paolo at Arra sa programa na dahilan sa mabilis na pagkalat nito. Kung pagbabasihan ang naturang mga video sa unang tingin pa lang, ay hindi maitatanggi ang espesyal na turingan ng mga ito. Makikita ang kanilang mga affectionate gestures tulad ng pagyakap, holding hands, paghalik sa pisngi at naroon din ang pag-aalaga sa isa't isa. Isa nga sa pinag-uusapang TikTok video ng dalawa na mayroong 1.2 million views ay ang paghalik ni Paolo sa noo ni Arra nang tangkain ng aktres na pabirong amuyin ang suot niyang polo. May video din kung saan makikitang nagpapatawa si Arra tungkol sa pagkakagusto niya sa contest na anya mahilig siya sa Paolo contest. Dahil nga rito, may ilang nagsiship sa kanila kung saan tinawag ang kanilang tambalan na Paura. Samantala, hindi ito ang unang beses na nagkatrabaho sina Arra at Paolo. Katunayan, nagkasama na sila sa comedy gag show na Bubble Gang. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit mabilis silang magagaanan ng loob at kakitaan ng magandang working relationship bilang hosts ng Eat Bulaga. Pero kung noon ay hindi nakitaan ang dalawa ng kakaiba, taliwas ito sa nakikita ngayon ng madla. Kung pagbabasihan kasi ang kanilang closeness sa live TV, tila iba ang nais na ipahiwatig ng kanilang aksyon na dahilan para pagdudahan ang tunay na namagitan sa kanila kung lumagpas na ba ito sa pagiging magkaibigan. Netizens warned Arra about Paolo. Katulad ng inaasahan, ang pag-uugnay sa dalawa ay nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa mga netizen. Kung may sumuporta at kinilig sa kanilang sweet moments, may mga nagpabatid naman ng pagkabahala. Hindi kinatuwa ng iba ang lantarang paglalandi daw ni Paolo sa kanyang co-host. Bagamat may nagsasabing baka parte lamang ito ng skit para pag-usapan at makakuha ng mas maraming views ang programa, hindi nila nagustuhan ang paandar na ito.
Katunayan, karamihan sa netizens ang nagkomentong predatory ang datingan ni Paolo sa mga video at naniniwala sila na hindi lang basta gimmick ito. Sexual harassment on display nga raw ang nakikita nila tulad ng pag-amoy-amoy nito sa buhok ni Arra habang nagsisegment. Hindi na raw sila magugulat pa kung si Paolo mismo ang nagsuggest na maglandian sila sa show para sa views. Kung wala nga raw something sa kanila ay parang ang offensive ng ginagawa ni Paolo kay Arra na halos idikit na ang mukha nito sa pisngi at nakawan ng halik. Nasaan na raw ang tinatawag na personal space? Kadiri nga raw ang pahalik o national TV sa hindi naman partner. May ilang netizens din na nagsabi na ang mga ganitong aksyon ay hindi ginagawang normal. Kahit na sabihin daw na paandar lang ito, hindi ito appropriate manner para sa isang noontime show kasi napapanood din ito ng mga bata. Ibinigay halimbawa pa ng netizen na paano kung ang ganong galawan ay gayahin ng mga bata dahil sa pag-aakalang normal lang ito. Tapos kapag sa mga babae ay tatawa-tawa na lang kahit binabastos na. May isang netizen naman na nagsabi na kesyo gimmick ito o hindi, mas bothered siya na tinotolerate ito ng mga kapwa host nila. Lalo na at alam naman nilang may karelasyon si Paolo. Hindi nga raw kaaya-ayang tingnan ang magharutan ng ganon sa live TV. Dahil dito may ilang netizens ang nanawagan sa Movie and Television Regulation and Classification Board na umeksena na at suriing mabuti ang pinapakita nina Paolo at Arra sa Eat Bulaga. May mga netizens din na pinaalalahanan si Arra na huwag maging tanga at gamitin ng maigi ang utak. Anila'y magkaroon ito ng pagmamahal at respeto sa sarili at binalaan siya na hanggat maaga pa ay lumayo na kay Paolo dahil sa kilala itong walking red flag. Sa dami raw ng disente at matinong lalaki sa mundo, huwag magpapauto sa isang tulad nito. Huwag daw niyang antayin na magsisi sa huli. Ayon sa netizens, kung kaibigan ay kaibigan lang. Huwag daw siyang magpadala sa matatamis na salita at kilos na pinaparamdam sa kanya ni Paolo. Payo nila na sana ay huwag nitong sayangin ang ilang taong pinaghirapang career. Matagal-tagal na sa showbiz si Arra, nakasama sa Final Six ng 6th season ng Starstruck at naging leading lady ng ilang kapuso actor tulad ni Ruru Madrid. Sabi pa ng netizens, panigurado na hindi lang showbiz career ni Arra ang masisira, kundi maging ang buhay nito kapag nadikit kay Paolo. Bukas kasi sa kaalaman ng publiko ang hindi magandang reputasyon ni Paolo sa dating mga nakarelasyon, partikular na sa ilan ng kanyang mga anak at iresponsable din daw itong ama. Katunayan, ayon sa mga netizen, ang nakikita nga raw nilang interaksyon nina Paolo at Arra ngayon ay hindi na bago. Hindi na raw sila magtataka kung mauuwi ito sa totohanan. Kilala kasi si Paolo na mabilis mahulog ang loob sa katrabaho at naroon ang mabulaklak nitong dila sapagkat ganitong ganito ang nangyari sa kanila ng nobya niyang si Yen Santos na nagkamabutihan sa pinagsamahang pelikula. Bagamat nung una ay todo pa ang pagtanggi ng dalawa sa tunay na magitan sa kanila at pinagdiinan na sila ay magkaibigan lang, kalaunan ay inamin din nila ito. Si Yen din ang tinuturong third party daw sa hiwalayan ni Paolo at ang dating live-in partner nito na si LJ Reyes na ngayon ay happily married na.
Katunayan, dahil sa nakikitang sweetness kina Paolo at Arra, maraming netizens ang hinahanap si Yen at ano daw ang reaksyon niya rito. Nariyan ang mga katanungan kung sila pa ba ni Paolo dahil kung umasta ito sa programa ay bagets na para bang walang karelasyon at parang okay lang din sa mga katrabaho nito ang closeness nila ni Arra. At kung hiwalay na nga raw ang mga ito ay hindi na nakakagulat pa. Mukhang pinagsawaan na nga raw nito si Yen. Kung pagbabasihan kasi ang past relationships nito, sa una lang naman daw kasi nagpapakita ng pagpapahalaga si Paolo sa mga natitipuhan. At kapag nakahanap na ng kapalit, ay basta na lamang bumibitaw. Lumalabas na nga raw ngayon na si Arra na ang sunod na biktima nito. Hirit pa ng isang netizen, kapag nagkatotoo na may namagitan kina Arra at Paolo, sigurado daw siya na maraming magbubunyi at pagtatawanan si Yen. Wala nga raw maaawa rito dahil sa may sinaktan itong babae at bata. Karma lang daw ito sa ginawa niya na ika nga, what goes around, comes around. May ilang netizens naman ang nagsabi na sa tindi ng labanan ngayon ng noontime shows, possible marketing strategy pa rin ito. Halata naman daw na pinapasakay lang ng mga ito ang publiko. Baka nga raw may paparating na project ang dalawa at parte lang ito ng pagbibuild up ng kanilang love team. Samantala, bagamat may mga nag-aalala kay Arra na baka napipilitan lamang ito para maging regular sa show, kaya pumapayag sa ginagawa sa kanya ni Paolo, may ilang nakapansin naman na iba ang nakikita nila sa body language nito. Tanong pa ng iba na masasabi nga lang daw na sexual harassment in workplace yung kiss kung hindi payag si Arra. Pero sa nakikita sa aksyon nito ay parang gusto din ito at ini-enjoy ang moment. Iba din daw ito makadikit at makatingin kay Paolo na parang nahuhulog na nga. Komento pa ng isang netizen na wag nang pakialaman si Arra. Tutal ito naman umano ang gusto makipag-flirt, kaya hayaang matutunan nito ang aral in the hard way. Ayon naman sa chikahan sa online forum na Reddit, isang netizen ang nagpakilalang close kay Arra ang nagsabing naiilang na rin daw ito sa extra closeness ni Paolo. Anya sa ngayon daw hindi interesado si Arra na magkaroon ng romantic connection kay Paolo. Sa tanong naman kung totoong pinopormahan ni Paolo si Arra, binanggit ito na siguro mga 50% dahil sa hindi naman daw nila alam kung ano ang plano o nasa isip nito. Base din daw sa kwento ni Arra sa kanya, sobrang mag-alaga si Paolo. Dahil sa sitwasyon ay nagtanong daw ito sa kanya kung makakabuti na umalis na lang siya bilang host ng Eat Bulaga. Anya bilang kaibigan, pinayuhan daw niya si Arra na huwag itong umalis at magpakatotoo lang sa sarili kapag off-cam. Dahil sa kaalamang ito, may ilang netizen ang naalarma na kahit hindi okay kay Arra ang ganong sitwasyon, hindi nito magawang magreklamo dahil sa trabaho ito. Punto pa ng netizen na kung alam pala ni Paolo na hindi komportable si Arra sa ginagawa niyang harutan rito, sana una pa lang ay tumigil na. Lumalabas daw kasi na higit pa sa pagiging magkatrabaho ang nais ni Paolo.
Paolo shrugs off being linked to Arra. Ang espekulasyon patungkol sa kanila ni Arra ay nakaabot sa kaalaman ni Paolo. Sa isang interview kamakailan, naglabas siya ng reaksyon sa pag-uugnay sa kanila ni Arra. Ipinagkibit balikat lang ito ni Paolo dahil sa sketch daw nila yon na ginagawa nila sa Eat Bulaga tuwing Miyerkules at Sabado. Sabi ni Paolo, panoorin na lang daw ang eksenang yon na ginawa nila. Nakatape na raw ang episode pero nauna pa itong kumalat sa kabuuan ng show. Posibleng nandun daw sa taping ang kumuha ng video at gamit ang account na Arra Paolo Official. Nang matanong naman si Paolo patungkol sa kuha nila ni Arra na magkasamang nag-gym, paliwanag niya na kung sino man ang kumuha ng video, sana'y kinuhanan ng mga ito ang buo nilang grupo. Paglilinaw ni Paolo na hindi lang silang dalawa ang nag-gym kundi lahat sila sa programa. Halata raw na iniintriga sina Paolo at Arra dahil yung kuha lang nila ang ipinopost. Bakit hindi raw ipost ng mga ito yung dalawa sila ni Betong na girl ang karakter na si Candy? Samantala, natawa naman si Paolo nang malamang tila may mga grupo na ng fans sila ni Arra dahil galing sa account na Paolo Arra Official ang sweet video clips. Pero anya, wala naman daw planong ipag-love team sila sa Eat Bulaga.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!